Hi everyone, this is Gauise Lapuz, your international property endorser, entrepreneur, and online marketer. Sa video ito, ipapakita ko sa inyo yung benefits ng blogging and email marketing. First is, it can enhance your credibility as a marketer. So sa online, kapag meron kang blog, ang tingin ng tao sa iyo ay parang trusted na marketer. So ito, ipapakita ko sa iyo yung blog ko. Ayan, so ito yan. This is all about properties in General Santos City. So I am into selling properties. So the second one is I can get their contact details. So yung mga viewers ng blog ko or mga leads, possible or pwede kong makuha ang details nila. Paano? So eto ngayon. Kapag i-click nila ito, yung dito sa pages ko, they will be redirected into my website. So, which is this one. Ayan. So, kapag nakita nila yung ino-offer ko ng mga properties or any services that I am offering, yun, possible na magtatanong sila or they want to inquire. So, i-click nila itong contact us. Once na punta sila dito sa page na ito, dito sa contact us, merong form. It's a buyer's form na ginawa ko. I-fill out lang nila ito if they want to ask me something dito sa ino-offer ko ng mga properties. So through that, makukuha ko na yung contact details nila. Ayun, napakadali lang, di ba? So the third one is pwede mo nang i-follow up sila. So pwede ko na silang ma-follow up through text, call, or through email campaign. So mas professional is email campaign eh ang ginagawa ko kasi most of my clients is nasa abroad. So medyo nahihirapan ako sa pag-text or tawag. So medyo expensive. So mas maganda yung email campaign. Nga pala yung list dito na makukuha ko sa pag fill out nila sa form is mapupunta yan dun sa parang back office ko. Automatic na siya, mapupunta siya dun sa email list ko, which is etong dito. Papakita ko sa inyo. So ito yung mga nag-inquire sa akin. All in all. So ayan, ito yun sila lahat. Automatic na yan mapupunta dito sa parang back office ko.
Yun ang kagandahan ng blogging, and at the same time, ma-follow mo sila through email marketing. It's either every week, every month, or depende sa iyo. That's it. Once again, this is Gauise Lapuz, your international property endorser, entrepreneur, and online marketer. Please subscribe or like my page at Project Gaius dito sa Facebook. Okay.